Hey, geng geng to.
Pagas na kayo. Pagas na kayo.
Okay.
Eh, sama ka. Baliktad.
Ya, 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 ya.
Ayan, tanga na kuha, pre.
Ang ina, oh. Ang pogi, oh. Ngayon, hindi pa uso tayo.
Naku, malalim ngayon ah. Dito, doon.
Ha?
Dapat bumaba muna si Christian. Baka nahihirapan.
Oo.
Dahan-dahan ah. Madulas, madulas. Woo! Oh, oh, mer, mer.
Yo, sa wakas, guys, nandito na kami, guys. Welcome to camp. Ano to? <laughs> Kaisyong camp pala. Puta, nauna kasi yung camp eh.
Ina, mainit ko eh.
Yung, yung ano, yung sinaing
Kaibigan, oh.
Sinaing, dalhin ko dito.
dito. Yung barbecue doon.
Kaya
Eh, ang init
Dali
pahawakan, hawakan mo.
din.
mo yan.
Hawakan, hawakan, hawakan nyo.
Akin na, akin na yan. Galing mo ah.
Tayo pa, asol-asol pa eh, oh. Di pa naman.
Magpala na tayo. Bakit?
Alanganin palagkis eh. Bakit pa yung lagayin ka?
Yan, pre, gumaganda.
Hey, yo.
Eh.
Relax tayo rito, guys.
Mga kaibigan, ito ay ating um, cowboy style. Lagyan natin ng binagoongan, ng talong para buo na ang ating gado. May lasa na yan, kaibigan. Ito pala ang mabibili lamang kay Nir.
Tapos na yung picture na naman tayo nan.
Akala ko nagkakalookan ka.
Wala pa. Hindi, Rosario muna eh. Yung kabila.
Relax na lang, boy. Hindi, okay na to. Okay na.
Hindi pa naliligo yung kahapon pa. Paliguin mo na dito yun. <laughs> Vicente.
Ato.
Malakas.
Wala akong dala doon.
Huwag ka na magdamit.
May gamit pa ba doon?
Buwang.
Laki na.
Baka nailagay lang sa mga bag lang naman. Wala namang ano.
Ako na, ako naman, ako naman.
Wow.
Gago pag nabasa ka, okay na yan.
Two, three.
Sarili natin, boy.
Tangina, lulupig eh.
Tira ko na lang po kayo lahat.